Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat kasi unfortunately, hindi ko naman talaga makukuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede ka naman po mag-next video or check mo na lang yung ibang video namin kung gusto mo yung cards yung nakikita. Kasi ako gagawin ko yung reading na feel ko. Ayan, kung ano yung na-feel ko and kung ano yung binigay sa akin na, ng spirit guides na way ng kind of reading. Sabihin nila yun sa akin. So, kung ayaw mo na ganito, okay lang yun. Pwede kang mag-leave. Pa-comment na lang basta positive. Sobrang na-appreciate kaya nagpapakita yan ng malaking suporta sa akin. Simulan na po natin. Ito ay para sa sign ng water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Take only what resonates, guys. What do we have here for water sign? Nalaglag yung card. Come together is here. This is reconciliation. Some of you gusto mo ng reconciliation with someone. Pwedeng may someone ka nakikita or na aalala from your past. Tapos gusto mong makita or makausap uli itong taong ito. Pwedeng namimiss mo na siya. Pwedeng itong person na to, you do have your receipt. Pwedeng may mga sinabi siya sa'yo, pinakita siya sa'yo, ginawa siya sa'yo, na parang gusto mong maulit. So, yung iba, could be conversation, parang gusto kong mabalik yung communication namin itong taong to eh. And I feel like with the access granted, maybe some of you, yung connection ninyo is online, nakakita tayo ng mga online connections. Like, pwedeng, it could be an conversation, communication na parang secret or yung iba, hindi siya usual na kind of communication sa online. Maybe through email or I don't know. Pwedeng hindi siya yung usual na nakagawian mong klase ng communication. Like with your friends. Kumbaga, kung kausap mo yung friends mo, sa ibang app mo sila kakausapin. Tapos itong person na ito, maybe there's a particular app na parang pinag-uusapan ninyo ng person na to, na which is weird and may thrill at the same time, na parang ito yung naging dahilan para maging kakaiba itong person na to para sa'yo. Na parang kakaiba talaga siya eh. So, sino tong person na kakonect mo pagdating sa love? The person that you're dealing with, water sign. You do have your trash and legal.
Some of you pwede nagkaroon ng legal matter sa inyo pero pwedeng nabalewala. I don't know. Could be marriage. Ayan. Or legal. Like, pwedeng may documents kayong pinag-usapan or may mga pinirmahan kayo, pwedeng nagkaroon ng kontrata sa inyo in the past and ito yung naging dahilan. Pero nakita natin na pwedeng ano siya, commitment, pwedeng legal na paraan or in a legal way. Pero with the trash, kasi nakita natin, pwede nag-end na yun. Yung parang tapos na yung kontrata, etc. So, ano yung emosyon ninyo sa isa't isa ng person na ito? For the sign of water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Sana mag-comment ka kahit heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Nagpapakita ng suporta, pagmamahal. And of course, if you are the one na nag-negative comment, either hindi ka na pwede mag-comment ulit or nakakapag-comment ka, hindi talaga namin yan nababasa na. At yung mga ibang nanonood sa akin, hindi na nila mababasa. So, don't bother. So, you do have your done and pretending. I feel like yung emotion mo is, what with the pretending is that pwedeng nagkukunwari ka lang na para sa'yo tapos na or wala na. Or nag-end na. Pero deep inside niya, nandun yung longing eh. Kasi pwedeng ito person na to, parang ang hirap naman kasi niya kalimutan, lalo na with the happiness. Siya yung nagpapasaya sa'yo. So, pinapasaya ka ng taong to. So, paano mo siya makakalimutan? Eh, nagbibigay siya ng dahilan para maalala mo siya lagi. Diba? So, marami siyang ginawa or sinabi sa'yo na parang mahirap tong makita or pag sa ibang tao, alam kong hindi nagagawin ng ibang taong ito. At ibang tao ito sa akin. Kumbaga siya lang talaga yung gumagawa nun. And parang para sa'yo, kakaiba yun. Gusto ko ng ganun. Kaya lang, a lot of pagkukunwari ang ginagawa mo, hindi lang sa kanya, pero bagkus sa sarili mo na rin. No? So, ano yung emotion ng person na ito for you? For the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Emosyon ng person na ito para sa'yo. You do have here threatened, sold is also here. <laughs> Pareho kayo dito kasi as you can see with the threatened, there's a woman na parang wearing makeup na parang pang-clown, which is ito nagpapakita rin ito ng pagkukunwari. And the sold is like Tapos na, nagkabentahan na, ano pa, ano pang habol ko. So, parang sa iyo, ay, para sa person na to, katulad ng iniisip mo, wala na, tapos na, ayoko na. Pero deep inside, gusto mo pa talaga. Kunwari lang yung ayaw mo na. Pwedeng natapos lang talaga yung sa inyo kasi maybe because of legal matters. Pero deep inside, nandun pa rin yung longing. Nandun pa rin yung, ay, sana magkausap pa kami. Gusto ko pa talaga siyang makausap. Hindi lang ikaw yung naghahangad, pareho kayo, siya rin, naghahangad ng pag-uusap sa inyong dalawa. Okay. So, what will happen in the near future for the both of you? In the near future for the both of you. You do have your single. Access granted. Oh. Nagpakita na yun kanina eh. Clarify natin. What's with the single and the access granted? You do have here children and sa side ng person mo. Side ng person na connect mo. Okay. You do have your drama queen. Cleansing is here. Hamster wheel. And gossip. Yan. Apat na card. The way I see this, with a single, I feel like there's something here na in the future. I don't know, it feels like ano, pwedeng may mga bagay kang gagawain sa social media wherein kakaiba para sa'yo. Like, especially if you are already in a relationship or kung may children ka na, kung may anak ka na. Parang, dati hindi ko naman to ginagawa sa social media. Pero, part of you is that pwedeng may gagawin ka sa social media na bago, na kaya mo yun ginawa or kaya mo yun gagawin, it is because pwede nagkaroon ng longing para sa'yo, paghahangad or like hindi mo to ginawa noon eh. Back in the days, nung pwede mo siyang gawin. So, some of you may mga bago kang gagawin with regards sa internet or the web, na parang kahit ikaw, magugulat ka sa sarili mo, bakit ko to ginagawa?
Yeah. So, with regards naman sa person na kakonect mo, you do have your gossip. Cleansing. I feel like there's a lot of friends or people sa buhay nito ang tatanggalin niya. Itatry niyang tanggalin talaga. Drama queen, there's a lot of drama. And hamster wheel. So, concentration ng person nito is to make changes sa buhay niya, sa sarili niya. And pwedeng kahit ikaw mapapansin or malalaman or makikita mo yung mga pagbabago na yun sa buhay niya na parang ikakagulat mo. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.